Ano sabihin nito?
Ng Panginoon dahil hindi tayo nakikinig sa Kanya. Binigyan na niya tayo ng option na siya yung pakinggan natin sa panahon, pero ang sarili natin yung pinapakinggan, which is mali po. Kaya salamat sa Panginoon at patuloy niya po kaming pinaparamdam yung mga himala po na ginawa niya sa buhay namin. At isa na din pong pasasalamat sa Panginoon dahil dininig po niya yung panalangin namin after 2 years po. Binigyan niya po kami ng baby po. Yun po yung pinaka talagang hiling namin bilang mag-asawa. Kaya salamat sa Panginoon. Hindi ko po inaasahan nung time na yon na dininig na pala ng Panginoon na 2 months na po pala akong buntis. Nung time po na magre-resign ako sa trabaho, kinausap po ako ng manager ko kasi no pag ano, hinohold po niya yung resignation letter ko kasi kung baka daw po magbago pa yung isip ko kasi tatlo na lang po kaming senior auditor na natitira. Pag mawawala pa po ako, dalawa na lang po, magiging ano na po daw talaga yung department.